Sabi ng mga Muslim. Well, totoo naman, meron nga sila, nananatili nga naman, hindi na bago. So ano sabi ng kanilang pinaniniwalaang Quran? Ang sabi ng kanilang Quran, ayon sa kanila, sabi daw ng kanilang Allah, no po, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas, Ya ayuhan nas, abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Natakalawin. Ang sabi ng kanilang aklat na Quran, o kayong mga sangkatauhan, sambahin ninyo ako bilang nag-iisang Diyos na lumikha sa inyo, katulad ng mga taong matutuwid na sumamba sa akin. So in other words po, para magtagumpay kayo, sabi ng kanilang Quran. So in other words, ang kanilang Quran ay nagpapahiwatig na meron lamang tunay na iisang Diyos. Yan ang unang tanda. Well, nakalusot yan ang mga Muslim. Meron silang pinaniniwalaan na iisang Diyos at tunay na iisa. Ngayon, siyempre ang ating mga kaibigan at mga kapatid nating mga kakristyanuhan, sabi nila sa inyo lang yan eh. E paano naman kami mga Kristiyano? Ano po? Ano ba sinasabi ng kanilang aklat? Eh, sabi naman ng kanilang aklat, tingnan natin. Ito po pagkakasabi ng kanilang aklat. Buklatin niyo po sa mga Kristiyano may dala ng Biblia. Ito ang pagkakasabi ng aklat ninyo sa Isaiah forty-five talatang eighteen. Ito po ang pagkakasabi. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon na lumikha ng langit, na siyang Diyos na nag-anyo sa lupa at gumawa niyaon, na kanyang itinatag at hindi niya nilikha na sira, na kanyang inanyuhan upang tahanan. Ako ang Diyos, ang Panginoon, at wala ng iba. So maging ang Biblia pala nila ay nagpapahiwatig din na iisa lang talaga ang Diyos. Ganon din sinabi pa na bilang din sa ibang talata ng aklat nila, no po, ganito pa ang pagkakasabi, patunay na talagang iisa lang ang Diyos din nila. Ano po, ganito po ang pagkakasabi naman sa Isaiah forty-six talatang nine. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at walang gaya ko. Yan. So in other words, maging pala ang Biblia nila ay nagpapahiwatig na ang mga kakristyanuhan pala ay may isang Diyos din. Yan. Ngunit, Nagugulat lamang ako sa ibang mga mangangaral. Bakit pag tinanong ko sila, sabi nila isa lang ang Diyos, bandang huli, tatlong sinasabi nila sa akin. Ewan ko kay Pastor Palima, wala naman siya sinabing gano'n. Baka siya na, baka isang Diyos din siya. O tatlo. Kasi yung iba kasi, sabi nila, isa lang ang Diyos! Pero bandang huli sabihin, tatlo. Ba, hindi naman sinabi ng Diyos, ako'y tatlo, naging isa. Lalong hindi sinabi ng Diyos, ako'y isa, naging tatlo. Kung sinabi ng Diyos yan, pwede. Either tatlo o isa paniwalaan mo, parehas yan. Pero ang sabi ng kanilang Biblia, isa lang ang Diyos. So, natutugma pala yung dalawang aklat eh. Ang Quran, na siyang pinaniniwalaan ng mga kapatid nating Muslim, at ang mga Kristiyano na pinaniniwalaan naman, ang kanilang Biblia na pinaniniwalaan naman ng ating mga kapatid na Kristiyano. Eh bakit kinakailangan pa magtalo? Walang dapat pagtalunan. Naiiba na lamang ito sa gawa-gawa siguro ng mga mangangaral o invento ng mga mangangaral. Well, huwag sana masama si Pastor Fidel Palima. Baka mamaya eh, magsabi siya eh, tatlo rin. Sana isa lang. Wala pa naman siya sinabi. Kaya, give him a benefit of the doubt. Yan. Ano po? So, yun ang unang tanda. Dapat yung sinasabi ni Pastor Fidel Palima mamaya sa kanyang pangalawang tindig, patutunayan niya na nasa kanila ang tanda. Ano yung tandang yan? Na ang kanilang relasyon, sabi pa niya, sa Diyos, yun daw matuwid eh, ang pagiging relasyon. Dapat yung relasyon nila sa Diyos, sila ay naniniwala sa Diyos na iisa lang ito. Iisa lang ang dakilang tagapaglikha. Yan po. Pangalawa na tanda. Pangalawang tanda po ay ang dapat po ang reliyon na kung saan nagmemay-ari ng tanda ng matuwid na reliyon, ang kanilang doktrina o aral ay nagtuturo na meron lamang iisang Panginoon. Iisang Rabbil Alamin. Iisa lamang ang Panginoon. Na ang ibig sabihin nito na ang salitang Rabb o Panginoon o Lord ay iniuukol lamang nila sa iisang Diyos na tagapaglikha. Na ang salitang Panginoon ay iisa lamang ang dapat pag-ukulan nito. Pero pag iba nila inukol ito, in other words, wala sa kanila ang tanda ng matuwid na relasyon o reliyon sa kanyang paniniwala. Ano ibig sabihin? Na ang salitang Panginoon ay eksklusibo lamang, dapat address, patungkol lamang sa Diyos, sa nag-iisang Diyos. Siya lamang ang nagmamay-ari ng salitang Panginoon. Sa kanya lamang dapat ipapatungkol ang salita o word na Lord o Panginoon.
At wala na ibang pagkagamitan pa. Dahil sa banal na Quran, malinaw sa banal na Quran, na iisa lamang ang Panginoon o Rabbil Alamin. Malinaw pa nga eh. Sa limang dasal ng mga Muslim, lagi na lang inuulit yun eh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masya Allah. So in other words, yung salitang Panginoon, ukol lamang yan sa Diyos, sa nag-iisang Diyos, na siyang may likha ng langit at lupa. Anong ibig sabihin nito? Na ang salitang Panginoon ay hindi pwedeng iukol sa tao. O kanino man, o sa propeta man, o sa mensahero man. Kapag ginamit ang salitang ito kanino man, in other words, wala na sa kanila ang tanda ng matuwid na relihiyon. In other words, malayo sila sa katotohanan. Halimbawa, si Pastor Fidel Palima mamaya sa pagtindig niya, sa pangalawang tayo niya, ay ipakilala niya si Kristo bilang kanyang Panginoon o Lord, ah, sorry siya. Dali na siya dyan kagad. Binigyan ko siya ng tip, in-advance ko na, para hindi niya mabanggit yung salitang Panginoong Hesu Kristo mamaya. Dahil ang salitang Panginoong Hesu Kristo ay hindi kailanman ipinatawag ni Kristo sa kanyang sarili. Ano po? Yan. Yan po pangalawa. Pangatlo, ano po? Natanda ng matuwid na relihiyon o sign ng matuwid na relihiyon. Dapat, o relasyon. Dapat ang relasyon yan o relihiyon iyan sa pagkakaunawa kay Pastor Fidel Palima. Dapat ito ay nagtuturo ng lahat ng kautusan ng Diyos o nagpapatupad sa lahat ng mga iniutos ng Diyos. Ito po. Dahil bakit? Bakit ba nilikha ng Diyos ang tao? Ano ang kanyang tungkulin? Sabi sa banal na Quran, para sumunod. Kaya nga ibig sabihin ng Islam eh, pagsunod, pagtalima, pagsuko, pagganap sa bawat kalooban o kautusan ng Diyos. Yun po ang kahulugan ng Islam. Ito po, kaya hindi na natin dapat questionin pa ang salitang Islam. Patunay na talagang ipatutupad nila ang bawat kautusan ng Diyos. Well, sa ganun din sa mga aklat na pinaniniwalaan ng ating mga kaibigang Kristiyano, ganun kay Pastor Palima, Fidel Palima. Maging ang kanilang aklat ay nagpapahiwatig. Sabi sa Ecclesiastes dose, talatang trese, no po, ang pagkakabanggit ay ganito: matakot ka sa Diyos at sundin mo ang lahat ng kanyang mga kautusan, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
So in other words, ang tan- isa sa mga tanda na ang relihiyon yan o ang relasyon niya ay tama, sila ay nagpapatupad ng lahat ng kautusan ng Diyos. Dahil bakit? Sapagkat para ang tao ay makatupad sa utos ng Diyos. Dahil ito ang kanyang tungkulin na sinasabi mismo din sa kanilang Biblia. Ano po? Matakot sa Diyos at sundin ang lahat ng kanyang mga utos. Ito ang buong katungkulan ng tao. Ano po? So in other words, lumalabas yan,